Hello, good morning again mga lalabs, mga bayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko din po, O F Ws around the world. Hello, good morning po sa inyong lahat. Pag-uusapan natin ngayon itong uh, kung gaano katanga at bobo talaga ito si Bobong Marcos Junior <laughs> Dahil nga uh, sila ni Kamala Harris or Kamalas Harris, <laughs> dahil bakit Kamalas? Italo na sa pagka, sa pagtakbo, ka, katunggali ni Donald Trump pagka-presidente, abay nasunog pa ang bahay niya doon sa <laughs> Los Angeles, California. Hindi lang masyado pinipick up, no, binabalita, pero nasa Wayon News eh. Sunog. O siyempre, uh, dahil vice presidente pa rin siya ng U S, malamang nasa mga, may bahay pa siguro ito sa iba't ibang lugar at doon tumira or sa mga hotel, no? Or sa, sa hotel. So ngayon, dahil si Bongbong Marcos hindi imbitado ni Trump at four days na lang, inaugurasyon na ni Donald Trump. Uupo na siya pagka-presidente. So sila ni Kamala Harris <laughs> hindi imbitado. <laughs> So nag-uusap na lang silang dalawa sa telepono. <laughs> Buisit. <laughs> Proud pa si B B M, no? Andito nga sa kanyang Facebook. Saan na ba yung Facebook account niya? Abala na siya. Basaan, meron din siyang post doon sa Facebook account ni Bongbong Marcos Junior So balita ito ng News five. <laughs> Ang sarap ng ngiti ni Bobong Marcos na tanga. Oh, bakit ko tinawag na bobo at tanga si Presidente Marcos Junior? Akalain mo. Babasahin muna natin to. President Marcos speaks with the U S uh, Vice President Harris or Kamala Harris. Uh, ito na nga, no. President uh, Ferdinand Bongbong Marcos Junior is hopeful that the progressing relations between Manila and Washington will continue as they stand for the role of international law. Tanga. Bakit ka makipag-usap pa dito kay Kamala Harris na outgoing Vice President ng Amerika? Apat na araw na lang, wala na siya sa posisyon. At ikaw, bakit mo binababa yung sarili mo, B B M? Di ba dapat doon ka kay Bongbong, ay kay Bongbong, kay uh, Donald Trump makipag-usap or sa kanyang Vice President? Hindi kay Kamala Harris. Wala na po siyang kapangyarihan. <laughs> Marcos said the, the this during the telephone call with outgoing uh, United States Vice President Kamala Harris. So, andyan na. Sinasabi, outgoing na nga eh. So, ano pa ang magagawa ni Kamala Harris sa Pilipinas? Paalis na siya. Four days na lang. sixteen na tayo ngayon. twenty, mag-inaugurasyon na si Trump at hindi imbitado si Bongbong Marcos doon. <laughs> Tapos, eh, sabi dito ng G M A News, i-emphasize daw ni Kamala Harris the importance of reaffirming the U S commitment to come into the defense of the Philippines amid the China's continued aggression in the West Philippine Sea. Let Donald Trump decide, Kamala Harris. Hindi ikaw ang magdidesisyon. Wala ka na sa pwesto. Lalayas na kayo, aalis na kayo, itchope na kayo ni Donald Trump, no? At ito namang ating bobong presidenteng Bongbong Marcos, bakit ka makikipag-usap sa isang, uh, yun na nga, vice presidente ng Amerika na paalis na, na ikaw ay isang pangulo ng Pilipinas, na yun na nga, gaya ng sinasabi ko, hindi mo dapat ibaba ang iyong sarili sa level ni Kamala Harris. Presidente ka, Bongbong Marcos ng Pilipinas, vice presidente yung kinausap mo at pa, <laughs> paalis na. Doon ka makipag-usap sa kapwa mo presidente na gaya ni Donald Trump. Ang kaso, ayaw sa'yo ni Donald Trump. Bakit? Eh, unang-una dyan eh, may sinasabi kang hindi maganda kay Trump, tapos kinampanya mo si Kamala Harris. So ngayon, eh, nanghihingi siguro to si Bongbong Marcos ng advice kay Kamala Harris or kung ano man yung napag-usapan. Kasi pumunta di ba si Kamala Harris sa Pilipinas. Kung ano man ang napag-usapan ni Bongbong Marcos, ni Kamala Harris, ni Joe Biden, nung pabalik-balik doon si B B M sa Amerika, dahil sa kanilang mga uh, nais makuha ni Bongbong Marcos, yung kanilang mga nakaw na yaman ng kanyang ama mula sa kaban ng bayan ng Pilipinas, mula sa taxpayers na itinago doon, at ang mga kaso nila Bongbong Marcos doon na da, nais niya siguro ng mabura. E paano yan ngayon? Unless ito mga lalabs, mga bayots, dahil nga merong uh, missile rocket launcher ang Amerika dyan ngayon sa Pilipinas at nakaposting pa dyan sa uh, norte, sa Ilocos Sur, o, basta banda sa kanila <laughs> Bongbong Marcos yun eh. At yung E D C A base militar na pinatayo doon, doon na Pilipi, na taxpayers ng Pilipinas, pa tayo yung gumastos. Baka naningil si Bongbong Marcos dito kay Kamala. <laughs> Hindi natin alam dahil paalis na kayo. <laughs> Oy. Yung napag-usapan natin dito, paano na yan? Anong gagawin ko? Na si Trump ang presidente ngayon, tiyak.
Out of place ako dito. Oh, di ba? O unless may nakuha na si Marcos dito, hindi natin alam. Naniningil ba? Oh. <laughs> Hindi natin alam kung ano talaga yung agreement niya diya dyan sa base militar na yan, EDCA site. Mm. Tapos, eh, kung mag, magsam, kung ang tawa, ang pagtawag sana ni B B M, binalita dito ay nagpapasalamat siya kay ta, ano, at uh, yun, bilang isang kaibigan, salamat, at kayo ay paalis na, kung ano-ano, bla bla bla. Pero hindi, pag-uusapan ninyo, West Philippine Sea. Mga kung ano-ano pang kaikikan, wala na, mga lalabs, mga bayots. Hindi ka dapat mag-ano niyan. Uh, presidente ka ng Pilipinas. Diyos ko po. Uh, tapos ano pa dito? <clears throat> So dapat nga si Bongbong Marcos kay Trump makipag-usap dahil pareho sila eh. Pantay sila doon ng level ni Trump dahil nga pangulo siya ng bansa ng Pilipinas at si Trump ay presidente ng Amerika. At <laughs> ito yung nakakatawa. Alay kuno ng uh, Amerika ang Pilipinas sa Asia. Tapos ngayon eh, mamaya ha, <laughs> may post si Sas dyan ha. So ano yung value ng uh, Pilipinas sa pakikipag-usap? Ano yung silbi ng pakikipag-usap ni Bongbong Marcos sa isang talunan hmm, na Kamala Harris nung tumakbong presidente? Wala, nga nga, nada, zero. Gusto lang ipahiwatig ni Bongbong Marcos, ah, kahit hindi ako imbitado ni Trump, ito kausap ko naman si Kamala Harris at nakausap ko din si Joe Biden. Ulul, tanga, kupal. Wala na silang kwenta, B B M. O ito, may post si Sass Rogando Sasot na nakuha niya ito sa, ev-, uh, sa Friday Everyday. Na sabi dito ay, this is awkward, the Philippines, the only treaty of ally of the U S in ASEAN, was not mentioned by incoming Defense Secretary ni Trump. Nakakatawa mga lalabs, mga bayots. O ito yun. May tinanong dito yung <laughs> ano dito. Question ha, ito. So basahin natin. Ano to? Sabi dito ng, uh, nagtanong ata to si Duckworth, how many nations are in ASEAN? So, sumagot itong Defense Secretary um, ni Trump na si Hegseth, we have allies in South Korea, Japan, and Australia. Aray. <laughs> Wala man lang nabanggit na Pilipinas. <laughs> Oh, sabi pa dito ng nagtanong, si Duckworth or Duckworth, none of those countries are in ASEAN. <laughs> Wala nga naman dahil ang Australia hindi naman yun membro eh <laughs> ng ASEAN. Japan yata hindi. <laughs> So yun, mga lalabs, mga bayots. Uh. So ngayon pa lang, aburido na si Bongbong Marcos. O sasabihin na naman niya mamaya, anong gagawin natin? Ito yung nakakalungkot no, dahil saklap. Ironclad kuno ang relasyon ng Pilipinas at Amerika. Brothers. Eh, hindi nga inimbitahan si Bongbong Marcos ng ironclad na <laughs> ng U S. At uh, ito pa yung masaklap, initsapwera si B B M, no? Dahil uh, siguro alam na ng Amerika ni Trump din na kinausap niya yung dalawang lutang doon at bangag na si Biden at saka si, <laughs> si Kamala Harris. <laughs> Ayan tuloy at sa di Colombo si B B M, di na inimbitahan, eh wala talagang uh, pinamukha talaga ni Biden eh, ni Trump ngayon kay Bongbong Marcos na isa siyang basahang presidente ng Pilipinas. Kakahiya. Tapos ito namang mga tanso, mga pink C P P. Oh, himod pa rin kayo ng puwit ng Amerika. Oh, ano kayo ngayon? Hmm? Basura ang tingin sa inyo, basahan. Wala. Nada. Pinapakita lang talaga ni Bongbong Marcos kung gaano siya kabobo. Oh, di ba? Bakit ka makipag-usap nga naman sa isang palabas na, paalis na na uh, presidente at vice-presidente? Bakit hindi ka makipag-usap doon sa nakaupo? Dahil ayaw sa'yo. O, yun, naghanap ka ngayon ng ipagyayabang sa mga Pilipino na kahit hindi siya gusto ni Trump, eh gusto siya ni Kamala, gusto siya ni Biden. Ulul.